Kalidad na edukasyon. So, pasalamat kami, ako bilang Assistant Superintendent, appreciating and giving sincere
Angelica. Hello, Angelica. Congrats.
Basea Paulo S.
Ah, si Coach? Wala pa po si Coach eh.
Belisario Jess F.
Hindi ko lang po sure.
Camposano Naomi P. De Los Santos Elvin S. Gingindayan Ash Zalain R. Gutierrez Awardee for Research Innovation. Tingin Bayan Ash Lane R.
Angelica, congrats! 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 Congrats!
Thank you po. Di ko pa yun nasa.
Mario C.
Siyempre, hindi ka makakalimutan ni Kuya Rap mo.
Hindi namin makakalimutan, lalo si Kuya Rab, lalo na ako.
Thank you po, Kuya Rob.
Yan, si Kuya Tats mo. Talagang pumisita kami dito kahit maraming hectic na schedule lang si Kuya Tats mo eh.
Oo, kahit na nagbablog ako, nagmamadali talaga ako mapunta dito para lang sa'yo.
Talagang.
Thank you po sa support mo. Sobrang appreciate.
Suportahan ka namin ngayon.
Congratulations, ano, Angelica.
Sumayo Lester.
Oo nga pala, Kuya Tats. Asan po pala si, ano po, si Les? Hindi niyo po ba kasama?
Si Bit ay
Ano eh, may pinuntahan lang kasi ano eh, importante.
Mas importante pa po. Okay lang.
Ashley Ronnie with honor.
At least nandito po kayo. Nandiyan po kayo nakasupport sa kanal Kuya Tats. And kay Kuya Rob.
Ano si Coach oh?
Uy!
Oh!
Uy!
Pambira, coach!
Grabe!
Akala ko rin ka pumunta dito!
Hello, hello, hello.
Hello, Bes.
Pambira.
Hello, hello, kumusta?
Uy, sabi, wait lang, sabi nila, ano,
Congrats! Congrats para sa'yo.
Oh.
hindi ko graduate po na ako ng iba, na ano, importante.
Hindi, meron talaga ako pinuntang importante. Naggagaling kasi ako sa recognition ng kapatid ko.
Hinihingal pa si coach sa pagmamadali, oh.
Bako pa ako kasi, doon ako naghanap, Akala ko kasi, hindi na makapunta kasi may recognition na yung kapatid ko.
Grabe, thank you din sa flower.
Nawala sa isip ko, kala ko bukas pa yung, ano mo, kala ko bukas pa yung graduation mo.
Graduation ko.
Ang bihira. Buti na lang na napansin ko nagtatawag sila. At nagtatanong ako kung nasan ako. At baka nga ano, baka, tawag dito, baka may time ako. Tapos kala ko, hindi, ay 15 nga pala kayo. Ano nga pala nga, kailanganin. Buti na lang yung kapatid ko na andyan.
Uy, thank you so much, ah.
Kaya, naabot pa ako.
Hindi ko akalain talaga.
Patapos na ba? Patapos na ba?
<laughs> Oo naman, nakakuha na ako ng
Patapos na? Patapos na? Nang hours, dami. Congrats talaga, congrats sa'yo.
Uy, thank you talaga. Hindi ko inaasahan na pupunta ka.
Congrats, congrats. Ah, syempre, ako pa. Mawala sa special day mo.
Hindi mo akalain na sobrang saya ko ngayon kasi nakita kita ulit.
Bakit?
Thank you dito.
Dami naman.
So cute.
Oo, meron ba dapat din na andito nawala eh. Siguro ako madali ko kanina na, nawala. Pagtakbo ko dito, nagtatakbo na ako kanina.
Oo.
Grabe nga, pambira.
Okay lang yun at nandito.
Yeah.
Sayang nga eh, hindi mo ako nakita na nag-akit ako.
Ay, siya. Ayun nga eh. Talaga.
Sana ikaw sana yung ano sa akin.
Bit, grabe. Hala, kakaya naman kay mama mo. As pala si mama mo, ka lang yun. Ay, ba't ilan ba award mo ngayon?
Ano lang, best and rich.
Oo, oh, lakas. Kaya pala, sobrang busy ka nung nakaraan.
Pero nung graduation, may nakuha akong mga ano, award with honor nung second sem, tapos ano, second semester. Pero hindi na umabot yung ano ko, yung average ko dun sa first kasi naging, ano, dun sa first semester is, ano, naging pabaya kasi wala ka pa kasi nun, wala akong explanation.
Ah, pambira lang.
Yun.
Pero at least ngayon,
Pero at least yung sa second semester is, ang average ko is 9.
naka mo na. Oo.
Hindi lang nahatak yung ano, first semester.
Oh. Kaya hindi na nakasama sa ano, sa parang overall. Ah, sayang. Pero okay lang yun, at least nakapag-graduate ka din. Tapos kayo, yun ang maganda na important talaga din.
Thank you. <laughs>
<laughs> Ay, pawisan ka na. Tsaka magulo na. Nga pala, ano muna tayo? Lakad-lakad muna tayo. Hindi ka pa may yata kailangan doon.
Okay.
Grabe.
Uy, alam mo ba, sobrang thankful talaga ako kasi isa ako sa, ano, sa natulungan ng Kalingap, lalo na si Kuya Rab.
Ay, oo.
And lalo na kay Kuya Tata din kasi, ano, sobra din talaga ako nagpapasalamat kasi hindi ako makikilala sa Kalingap kung wala din si Kuya Tats. Pero si Kuya Rab talaga sobrang papasalamat talaga ako kay Kuya Rab kasi always yung nandyan, pag talagang kailangan na kailangan ko nandiyan siya para tulungan ako.
Ano si... Chef.
Magme-message lang ako, andyan agad siya.
So, mabilis.
Kaya sobrang nagtitingkol ako kay Kuya Rab.
Ba talaga square up tas square ups talaga yung ano. Talagang isa sa mga naging, ano ba, naging susi din kung bakit medyo naka, ano ka ngayon, nakapag-aral ka ng medyo mas, hindi ka nahihirapan ba?
Oh.
Kaya buti na lang nga din nakita.
Sobrang gumaan yung ano ko nung nakasama ko sa Kalingap.
Ah, oo, grabe.
Sobrang gumaan yung pang-araw-araw ko, lalo na sa mga bayarin, sa school. Nakakapag-provide na dahil sa Kalingap. Lalo na sa mga gastusin sa bahay talaga, sobra talagang nakakatulong talaga.
Oo, grabe. Kaya lang nga talaga nabuo ang kalingap. Talaga, hindi lang isa kundi marami na natutulungan nila. Kaya buti na lang din na isa ka din sa natulungan.
Kaya nga.
Buti na lang at ano din na ano dito, yung ano mo, hindi ka nakakalimot ng ano ng mga tumutulong sa'yo. Di mo sila ka nakakalimutan. Parang ano ba, marunong kang at tumanaw din sa dati mong pinanggalingan. Papasalamat ako sa Kalingap kasi kundi dahil sa Kalingap, hindi ko nagkakala.
Yeah.
<laughs> Nang dahil sa Kalingap ko, nang dahil din kay Kuya Tata. Nang dahil nung nawala si Arjun, nung hindi siya pinayagan dahil nun, yun, Naging ano tayo, <laughs> nagkakilala tayo.
Kaya nga.
Kaya laking pasalamat din kay Kuya Tata na nung na-vlog din ako, may mga din ako nakuha ng tulong. Kaya talagang nakatulong din sa pag ano sa araw-araw ba na gastusin.
Yun nga eh, sobrang saya ko talaga kasi isa ka din sa naging inspiration ko sa araw-araw.
Okay din. Grabe.
Siyempre, kasi ikaw din nagpapalakas sa akin.
<laughs> Binubuhat kasi binubuhat.
<laughs> Nagpapasaya, tapos always na nagbibigay ng think positive, sinasabi mo sa akin lagi.
<laughs> Oo. Ha, kaya ngayon ng role ko talaga, parang andito ako para ano ka, nang alalayan, tulungan. Kasi syempre ako may mga napagdaanan ko na rin yung ibang pagdadaanin mo pa lang. Kaya parang bibigyan ako ng konting ano, advice o opinion ba na sarili kong karanasan. Kaya sana tuloy-tuloy lang ano mo, tuloy-tuloy lang yung pag-grow mo ba.
Yeah. <laughs>
Siyempre, punta ka ng college, mas maano yun, medyo mas stressful yun.
Oh.
Kaya aral ka lang lagi, ano.
Yes.
Focus ka lang.
Oo naman, syempre.
Siyempre, balance mo din, mag-enjoy-enjoy ka din.
Andun kayo.
Kaya yun ako lang, bas mo. Kaya ako pala maaya. <laughs>
<laughs> Grabe ka ko talaga mag-aaya sa'yo.
Pero asa pala siya mo? Tara, punta kay mama. Para makapag din ako, bless na kaya mo. Ako sana akong hindi. Hello po. So, oo, siyempre po. Special lady. Okay na lang.
Balik mo na.
Sige po, sige po.